Lifeline Ambulance 60911. Agaw eksena rin kanina sa impeachment trial ang pagyayakapan ng pamilya Corona at pamilya Basa sa loob ng session hall ng Senado. Dito na nga, kaya natatapos ang higit 2 dekada nilang alitan. Ikwento mo, Marlene Alcaide.
Kapwa full force ang pamilya Corona at ang nakaalitan nitong pamilya Basa sa pagpapatuloy ng impeachment trial. Sa bandang kanan nakaupo si Mrs. Cristina Corona at ang mga anak na sina Carla at Francis. Nasa bandang kaliwa naman ang magkakapatid na Basa na sina Ana, Carmen, Isabel at Eric. Nagulat ang lahat nang mag-break ang Senado at biglang lumapit si Mrs. Corona sa mga Basa at dito'y naiyak ang magkakamag-anak. Nasundan ito ng walang tigil na yakapan at kamustahan. Ngayon lang daw ulit sila nagkausap matapos sa mahigit 20 taon.
Our prayers were <laughs> answered. Talaga, our
Ang kaibigan ng dalawang pamilya na si Baby Nebrida ang naging tulay sa pagbabati ng dalawang pamilya.
Sabi ko, "Betsy, I didn't know, why are you here? You're Basa?" Sabi niya, "Yeah, I'm a Basa." Oh my God, sabi ko, <laughs> "Oh, are you willing to reconcile?" Sabi niya, sabi ni Betsy, "Yes." "So why don't you reconcile na?" Sabi ko. Sabi ni Tina, "Yeah, I'm ready."
Nag-ugat ang gusot sa dalawang pamilya sa alitan ng mga magulang na magkakapatid na Basa at ng ina ng pinsan nilang si Mrs. Cristina Corona, kaugnay ng ari-arian ng kumpanyang Basa Guidote. Sa kanyang pagharap sa Senado nitong Martes, ipinagtanggol ng punong hukom ang kanyang misis at nakapagbitiw ng mga salita laban sa ama ng magkakapatid na Basa. Pero kanina, nilapitan din ng magkakapatid na Basa ang punong maestrado sa witness stand. Mainit din silang nagyakapan at ipinakita pa ni Ginoong Corona ang kanyang kamay na may intravenous feed. Ano man ang kahinatnan ng impeachment trial ni Corona, umaasa ang dalawang kampo na dito na magtatapos ang girian ng dalawang pamilya. Marlene Alcaide, News 5.